Si Kitty Duterte, ang bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay nagsisimula ng makilala sa kanyang sariling kakayahan at mga hakbang patungo sa pampulitikang mundo. Sa kabila ng pagkakaroon ng isang amang kontrobersyal at may malalim na pagkakaalam sa politika, nagtataglay si Kitty ng mga katangian na nagpapakita ng kanyang kagustuhan na magpatuloy sa yapak ng kanyang ama. Bagamat bata pa at hindi pa ganap na aktibo sa larangan ng politika, hindi maikakaila ang mga paunang hakbang ni Kitty upang palawakin ang kanyang impluwensya sa bansa. Kamakailan lang, lumabas siya sa ilang pampublikong okasyon at naging aktibo sa mga proyektong pangkomunidad. Ang kanyang interes sa pagtulong sa mga mahihirap at marginalized na sektor ay nagpapakita ng kahalagahan ng serbisyo publiko sa kanya, isang katangiang madalas makita sa mga miyembro ng pamilyang Duterte. Marami ang nakakapansin ng pagkakahawig ni Kitty sa kanyang ama, hindi lamang sa pisikal na anyo kundi pati na rin sa kanyang mga pananaw at prinsipyo. Si Rodrigo Duterte, sa kanyang termino bilang Pangulo, ay nagpakita ng malupit na liderato, ngunit may pusong naglalayon ng kapakanan ng mga Pilipino, lalo na sa mga isyung pangkalusugan, seguridad, at kahirapan. Ang kanyang estilo ng pamumuno, na minsan ay kontrobersyal, ay nagpamalas ng isang direktang komunikasyon sa publiko, isang katangiang tila namamana ni Kitty. Hindi maikakaila na may mga mata na nakatutok kay Kitty Duterte, kaya't napakahalaga na mabuo niya ang kanyang sariling landas sa politika. Ang mga hakbang na ito ay maaaring magbigay ng bagong pag-asa o magtulak ng mga bagong diskurso sa mga mamamayan. Ang mga desisyon na kanyang gagawin, pati na ang pagbuo ng kanyang pampulitikang karera, ay tatalakay sa mga isyung may ugnay sa kanyang amang si Rodrigo Duterte, kung paano niya sisimulan at dadalhin ang mga nasimulang proyekto ng kanyang ama. Bagamat ang pamilyang Duterte ay nag-iwan ng mga hindi malilimutang marka sa kasaysayan ng bansa, ang mga susunod na henerasyon, tulad ni Kitty, ay may mga responsibilidad at hamon na kailangang harapin. Ang mga susunod na taon ay magpapakita kung susundan nga ba ni Kitty ang yapak ng kanyang amang si Rodrigo Duterte at kung paano siya magtatagumpay sa kanyang mga layunin. Kahit na may mga isyu na nakapalibot sa kanilang pangalan at pamumuno, malinaw na ang pamilya Duterte ay may malalim na ugnayan at impluwensya sa politika. Ang mga susunod na hakbang ni Kitty ay tiyak na magiging isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa at ng pamamahala ng pamilya Duterte sa susunod na mga taon. Ang pag-usbong ni Kitty Duterte sa mundo ng politika ay isang pagninilay sa kung paano hinuhubog ng pamilya ang isang tao. Habang nagsisimula pa lamang siya sa kanyang pampulitikang karera, marami ang nagmamasid kung paano niya magagampanan ang mga aral na natutunan mula sa kanyang ama. Ang kanyang landas, bagamat hindi pa tiyak, ay magiging isang mahalagang bahagi ng hinaharap ng pamilya Duterte at ng bansa.